So welcome back sa inyong lahat, ano? And this is your boy Tokwa with another classical video. At today, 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 ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga senyales na kung ang kapitbahay mo, ha, eh tatakbo. So ilislis na ang kurtina! At simulan na ang alamat. Let's go! Let's go! Let's go!
Hindi mo hindi makatalon.
Pagod ako. Ang hirap. Putragis na intro yan. At ang una sa listahan natin mga kaibigan, ano, eh yung mga kapitbahay nyo na dati namang suplado na bigla na lang nagiging friendly. Ni hindi mo alam kung anong hangin ang umihip sa bunbunan at bigla na lang naging palabate. Yung kulang na lang ha, simula umaga hanggang gabi hanggang sa bago ka matulog, may greetings ka from good morning, good afternoon, good evening, happy Valentine's, happy friendship. Putsang ina, lahat na lang gusto ibati sa'yo eh. Gusto i-advance pa yung Merry Christmas and Happy New Year eh. Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Oy, good morning! Oy, good morning! Doon sa katabi mo, good morning din. Hoy! Yung katabi mo! Katabi mo, good morning! Sabi na good morning eh. Ikaw! Kago. Gino, good morning na nga eh. Good morning! Good morning! Morning! Good morning! You know, morning! Sa halalan, morning! Good morning! Good morning! Good afternoon! Good evening! Happy friendship! Sa halalan! Good morning! Sa halalan! Good morning! Good morning! Good afternoon! Happy friendship! Sa halalan! Sa halalan! Morning!
Tao.
Good morning! Happy Friendship Day! Sa halalan! Good morning! Good morning! Sa halalan ha! <laughs> Good morning! O, di ba? Kulang na lang tumira na sa inyo eh. Kulang na lang tumabi pa sa higaan mo. Ha? Dati suplado yan mga yan. Ni pagdadaan ka, hindi ka papansinin eh. Pero ngayon, ha? Kulang na lang yakapin ka eh, no? Ha? Yakapin ka tapos halik-halikan ka ng good morning. Ha? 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 Bakit ganun? Bakit ganun? Ha? At ang pangalawa sa listahan natin ay yung mga nauuna pa sa first. Yung lahat na lang ng ginagawa, lahat na lang ng kilos, nakapost. At sila yung first. Ano? <laughs> Ah, good morning po sa inyong lahat, ano? Ah, ngayon po naglalakad ako para sa Kawang Gawa at nakakita po ako ng isang batang Ang um, problema niya po ay tinatabas yung bangs niya. Uh, dadalhin po natin siya sa pagupitan po, ano. Dahil nga po kawang gawa ito. At uh, ako po ay tatakbo sa halalan. Ah, nagiging matutulungin po ako bigla. Ah, kawang gawa po ito eh, no? Dadalhin po natin siya sa pagupitan. <laughs> At ayun po mga kaibigan, ano, dahil po ito ay kawang gawa, no, nakapagligtas po ako ng isang tuta. At uh, naibalik ko po sa may-ari. At uh, dahil po mabait ako, dahil halalan na nga po, nagbigay na rin po ako ng gatas, saka mani, saka ano ba yun, yung ano, yung hiningi ko rin sa kapitbahay natin. Basta yung hiningi ko, yung puwersa ko kay Mang Carding na mahingi para maibigay dun sa nawala ng tuta. Gatas ba yon? Saka yung feeds.
Dog food.
Dog food, ayun. Uh, ayun nga po. Uh, bali, kahit uh, maliit ang budget ko, eh, binili ko po yun para dun po sa kawang gawa ko. I-cut mo na lang tong video ha. Ano ha, palabasin natin na binili ko ha. Yung ano ha. Ayun po, uh, talagang uh, kahit maliit lang po yung sweldo ko, ano, binili ko pong pilit yun para makatulong po tayo. Pero hindi, tapos kay Carding, mangingi ka ulit ang mga, mga ano ha, para mai ano ko ha.
Yes, sir.
Ayun po, ayun po ano. Uh, edit mo na lang to ha.
Yes, sir.
Kaya basta mahalaga, lumabas dito, pera ko yung pinambili ha.
Yes.
Ayun po, uh, kawang gawa nga po ito eh. Ah, uh, 'di ba?
Oo.
At ang pangatlo po sa listahan natin mga kaibigan, ano, eh yung mga bigla-bigla na lang nagiging mapagbigay. Ha? Kung dati-dati hindi mo naman sila nakikita, na hindi mo sila nararamdaman, ah pucha! Biglang-bigla! Ha? Lahat na lang ng pangangailangan nyo sa bahay nyo, ha? Parang alam niya na. Pero may limitasyon. Siyempre, hindi pwede yung mga mamahalin. Yung mga pangilan-ngilan na mumurahing uh, pangangailangan sa bahay nyo, andyan siya bigla. O pre, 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 baka may kailangan kayo sa bahay nyo ha. Kailangan nyo ba ng ganito, ganyan? Ganon? Dadapwat? Sabihin nyo lang sa akin ha. Uh, mapagbigay tayo eh. Ha? Basta wag lang yung masyadong mahal ha. Yung mga mura lang, mga mga worth ano lang, one fifty, one fifty lang ha. Okay, okay. Basta kahit ano, kahit ano, kahit ano. May mga nakakarinig ba? Basta kahit ano. Ha? Hilingin nyo sa akin. Mapagbigay ako eh. Ha? Mapagbigay ako. Ha? Basta sa ano ha. Alam nyo na ha. Tumatakbo ako eh. <laughs> Ha? Ako nang bahala sa inyo ha. Ha? Basta kahit ano. Ha? Mahal ko kayo eh. <laughs> Mahal ko kayo eh. Good morning. <laughs> At ang pang-apat po sa listahan natin mga kaibigan, ha? Eh yung mga dati naman po na matitigas ang katawan, na wala namang hong kinalaman at kaalam-alam sa pagsasayaw, eh bigla-bigla na lang ho, ha? Natututong magsayaw. Yung dati pag nakakakita sila nagsasayaw sa kalye, nagpa-practice, mga wala naman silang pakialam. Pero pagka uh, dumadating na yung malapit na yung halalan, bigla nagbabago yung simoy ng hangin eh. Yung dati parang wala silang pakialam. Ngayon bigla-bigla nagiging parang nagiging choreographer pa yan mga kaibigan. Uh, may magbibigay pa ng mga tips yan. Dapat ganito, five, six, seven, eight, one, two, one, two, one, two. At ang panglima po sa listahan natin mga kaibigan, syempre kung may dancer, meron din singer. At sa panglima, combination na po ito. Nagsasayaw, kumakanta, nangangampanya, nangangako, at kung, ah basta, putragis na yan, kung ano-ano. Ha? At ganito po yung usually ginagawa nila. Darating po na botohan, <laughs> sulat lang aking pangalan. Ako na bahala sa inyo. Sa darating po na botohan, sulat lang aking pangalan. Ako na bahala sa inyo. At dyan po nagtatapos ang ating mga video mga kaibigan, ano? Ang mahalaga lang po sa lahat, ha? Vote wisely. Ang mahalaga po, boboto po tayo.
Wala sa kondisyon, bakit nagtumbling bigla?
Exercise po natin ang ating karapatan. Okay? And because of that, this is the end of my video, mamen. Hanggang sa muli. Let's go!